Dahil sa dumaraming kakompetensya sa sektor ng transportasyon ngayon, sinabi ng asosasyon ng mga taxi operator na bumababa na ang bilang ng mga taxi. Sa Damdaming Bayan, sinabi ni Attorney Bong Suntay, presidente ng Philippine National Taxi Operators Association, wala nang fleet-operated taxis ngayon sa mga kalsada dahil wala na anya itong kinikita. Kaya sabi ni Suntay, humihirit sila ng taas pasahe upang kumita naman ang mga taxi driver na bumabagtas ngayon sa mga kalsada.
Ang utilization rate na, namin is down to fifty-two percent. Wala nang naglalabas ng sasakyan.
Oh. Mm, mm.
Dahil nga walang kinikita eh.
Opo.
Kaya alam mo ang sinasabi nila na, ay hindi, gusto lang ng uh, operator yan para makapagtaas ng boundary. That's not true.
Mhm, mhm.
Kasi kagaya sa amin, ha, ang boundary sa amin is between nine hundred to one thousand three hundred pesos.
Mhm.
That was the boundary rate na sinisingil namin fifteen years ago.
Oh. Mm, mm.
So mula fifteen years ago hanggang ngayon, hindi na nagtaas.
Hindi nagbago, ah.
Una rito, nilinaw din ni Suntay na ang hirit nilang thirty pesos na flag down rate ay hindi na bago at sa halip, motion for reconsideration na lamang ito sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o L T F R B. Paliwanag ni Suntay, noong nakaraang taon pa ang hinihirit nilang mosyon at kinakalampag nila ito muli sa L T F R B. Noong nagkaroon anya ng filing ng petisyon para sa fare increase, napagbigyan ang jeep, T N V S at bus sa taas pasahe pero hindi isinama ang mga taxi. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.